Kung si Pangulong Bongbong Marcos naman ang tatanungin, wala na dapat gulo sa pagitan ng Senado at Kamara pagdating sa pag-amyenda sa Saligang Batas. Sa gitna ito ng nangyayaring bangayan sa dalawang sangay ng Kongreso. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
We do it quietly. Uh, we do it, uh, you know, without any fuss. We just want to uh, get uh, uh, those amendments.
Ganito ang gustong mangyari ni Pangulong Bongbong Marcos sa pag-amyenda ng Saligang Batas.
Um,
Ayon kay P B B M, ilang buwan na raw tapos ang konsultasyon para sa charter change. Kaya ipinagtataka niya kung bakit tila may bangayan pa sa pagitan ng Kamara at Senado, gayong matagal na siya nakikipag-usap sa mga mambabatas tungkol sa Cha-cha.
I don't know why there is such, it's, it's really a storm in a teacup, because this, this has been decided very long ago from both the leaders of both houses.
Hanggang ngayon, Senado pa rin ang gusto niyang manguna sa Cha-cha.
The two houses, they will come to an agreement, and uh, that will be, that will be the way we'll do it.
Ang mahalaga raw para kay Pangulong Marcos.
We just want to uh, get uh, uh, those amendments um, uh, may, uh, uh, incorporated into the Constitution to improve their, uh, the chances of <clears throat> investment and in, uh, upskilling uh, of our people.
Samantala, bukas naman si P B B M sa pagkasampa ng kaso ng Pilipinas laban sa mga mangingisda ng China kaugnay ng umano'y cyanide fishing sa Bajo de Masinloc.
If we feel that there is enough ground uh, to do so, we will.
Naunang sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na may mga nasirang bahura doon dahil umano sa pangingisda ng China at Vietnam gamit ang cyanide para mas madaling makapanghuli ng mga isda.
I do know that there are cases of cyanide fishing before, uh, even here in the Philippines. But I think the, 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 the reason that it has been become more alarming is that it has become uh, more prevalent. Uh, kaya yun ang inaalala natin.
Itinanggi naman ng China na gumagamit sila ng cyanide. Sinasabi rin nila may soberanya sila sa Bajo de Masinloc na tinatawag nilang Huangyan Dao. Mahalaga rin daw sa kanila ang conservation o pangangalaga ng kanilang fishing resource at mariing tinututulan ang ilegal na paraan ng pangingisda. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.